May sekreto sa malungtaron nga kaminyoon, twenty-two ka tuig?
Well, um mo'y gingon na ibutang gyud sa atong ang atong labaw makagagahom sentro sa atong pamilya, no? Labi na karon na duha na kabuok mi na na nerbisyo mga katawhan, challenge kayo ni na unsaon nato pag-deal sa atong mga gagmayng bata. So karon um i- ampo lang gyud ta kanunay o ah, ilantaw ang ang ibalanse ang tanan para atong ma malungtaron ang atong pamilya.
Yeah. Well, gihisgot mo kag balance. How do you balance work, family, and of course being a couple? Lisod siya na, no? Go.
Well, sa panahon na ako pa'y congressman, no? Ah, Sabado ug Domingo, maapil po na sa akong lakaw, no? Karon na gobernador ko, and then si Congresswoman Banban, ah, si Banban na himong congresswoman, ah, miabot sa punto na nagsabot na gyud mi na every Sunday amo na gyud ihatag para sa among pamilya.
Family day gyud na siya.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Of course, un- siya unang gibuhat nimo sa inyong wedding anniversary karong adlaw.
Ah, syempre na nanimba mi, no. Ah, gikan pa mi simba karon og ming ah, pasalamat ta sa mga grasya, salamat ta sa mga challenges na gihatag niya na atong na ah, giatubang na atong na nalabyan, nalapasan. So, pasalamat ta sa mga uban pang umaabot na iyang ikahatag nato. Ang ako ra pong gipangayo niya na magaidan mi niya, ah, mahatagan mi og maayong panglawas and labi na sa among uh, panerbisyo na naa siya kanunay mo giya namo aron dili ta masalaag.
But how how do you celebrate, Gov? Uh, is it si- karong adlaw simple lang or na
Um, murag wa mi celebration ron, no.
<laughs> Okay.
Uh, adto ra mis balay and uh, mag uh, magtapok-tapok lang mi sa among pamilya.
Mm. Okay. Um, lastly, before sa atong main topic, uh, Gov, no? Unsay advice nimo sa atong mga young couples?
Ah, again, no, uh, ibutang gyud nato ang atong labaw makagagahom sentro sa atong pamilya and make it sure na ah, kanunay mo magsinabtanay, and kung naay naa mo sa sitwasyon na kainit sa iyong uo, kinahanglanon ang usa mabugnawon aron dili mo samot kadako ang ang ah, problema sa panimuyo, and sinabtanay gyud mao ra gyud na.
Mm.